Hindi ko malilimutan ang araw na iyon sa kagubatan ng Palawan. Bilang isang wildlife photographer, akala ko'y nakita ko na ang lahat. Ngunit mali ako. Habang ako'y nakaupo sa aking hiding spot, pinapakiramdaman ang mga tunog ng kagubatan sa aking paligid, nakarinig ako ng isang hindi pangkaraniwang ingay. Hindi ito ang karaniwang awit ng mga ibon o ang mahinang hanging dumadaan sa mga dahon. Ang aking mga kamay ay nanginginig habang hawak ko ang aking kamera. Hindi dahil sa takot kundi sa hindi mapaliwanag na pakiramdam na may kakaibang mangyayari. May isang maliit na aso, isang askal na tinatawag naming Bantay dito sa Pilipinas, na tumakbo sa harap ko. Sa kanyang mga mata nakita ko ang isang determinasyong hindi ko pa nakita kahit sa mga pinakamatatapang na hayop na aking na-photograph. Ngunit ang sumunod na eksena ay nagpabago sa lahat ng aking pinaniniwalaan tungkol sa tapang at sakripisyo. Kung sasabihin ko sa inyo ngayon ang nangyari, baka hindi kayo maniwala. Minsan nga, kapag naalala ko ito, kinukurot ko ang aking sarili para masiguro na hindi ito panaginip. Sa loob ng tatlong taon kong pamamalagi sa kagubatan ng Palawan, natutuhan kong mahalin ang bawat sulok nito. Ang aking maliit na kubo sa gilid ng gubat ay naging tahanan ko, at ang mga hayop sa paligid ay naging pamilya ko. Lalo na si Bantay, ang askal na laging dumadalaw sa akin tuwing umaga. Magandang umaga, kaibigan, ang lagi kong bati sa kanya habang naghahatid siya ng kanyang masayang tahol. May kakaiba kay Bantay, hindi siya katulad ng ibang aso sa baryo. May katalinuhan sa kanyang mga mata na para bang naiintindihan niya ang bawat salita ko. Noong araw na iyon, may kakaiba sa hangin. Ang mga ibon ay tahimik at ang mga dahon ay hindi gumagalaw. Sa aking maraming taon sa kagubatan, natutuhan kong pakinggan ang mga palatandaan nito. May tigre na nakatakas mula sa isang wildlife sanctuary, dalawang linggo na ang nakalipas at hanggang ngayon ay hindi pa rin ito natatagpuan. Mag-ingat ka, Bantay, sabi ko habang pinapakain siya ng kanyang almusal. Hindi ko alam na ang mga salitang iyon ay magiging napakahalagang babala. Kinagabihan, narinig ko ang mga balita mula sa mga kapitbahay. Ang tigre ay nakita malapit sa aming lugar at isang batang tupa ang nawawala. Ang mga residente ay natatakot at may dahilan sila para matakot. Ang buhay sa Palawan ay simple, ngunit puno ng mga hiwaga. Dito ang mga kwento ng mga katutubo tungkol sa kagubatan ay hindi lamang mga alamat. Ang mga ito ay mga babala at aral na dapat pakinggan. Si Bantay ay lumaki sa mga kwentong ito, kasama ang kanyang dating may-ari, si Mang Tonyo, isang matandang katutubo na pumanaw noong nakaraang taon.
Ang aso na ito ay may dugong mandirigma, sabi ni Mang Tonyo sa akin bago siya pumanaw. Ang kanyang ina ay nagligtas sa akin mula sa isang malaking ahas noong siya ay buntis pa kay Bantay. Madalas kong makita si Bantay na nakaupo sa tabi ng dating bahay ni Mang Tonyo. Tila ba hinihintay pa rin ang kanyang dating amo. Ngunit ngayon napansin kong may iba sa kanya. Tuwing umaga dadalaw siya sa akin para kumain pagkatapos ay pupunta sa gubat. Hindi ko alam kung saan siya pumupunta, ngunit lagi siyang bumabalik na may putik sa kanyang mga paa. Isang gabi, habang naghahanda ako ng hapunan, may kumatok sa aking pinto. Si Maria, ang anak ng aming kapitbahay, ay humihingal at natatakot. Kuya, ang aking anak, si Tommy, hindi pa umuuwi. Nakita raw siya sa may gubat kanina. Agad akong tumayo at kinuha ang aking flashlight at first aid kit. Alam kong ang bawat minuto ay mahalaga. Ang kagubatan sa gabi ay ibang mundo, isang lugar kung saan ang mga anino ay nagiging buhay at ang bawat tunog ay maaaring mangahulugan ng panganib. Nasaan mo huling nakita si Tommy? Tanong ko kay Maria habang mabilis kaming naglalakad. Malapit sa malaking balete tree, kung saan siya madalas maglaro, sagot niya. Ang boses ay nanginginig. Bigla kong narinig ang pamilyar na tahol. Si Bantay. Hindi ko alam kung paano, ngunit parang alam niya ang aming problema. Tumakbo siya sa aming harapan, tumigil at tumingin pabalik. Isang malinaw na senyas na gusto niyang sumunod kami. Habang sinusundan namin si Bantay papasok sa mas malalim na bahagi ng kagubatan, naramdaman ko ang pagbabago sa hangin. Ang mga cricket ay tumigil sa kanilang ingay, isang masamang pangitain. Sa aking mga taon sa kagubatan, natutuhan kong kapag tumahimik ang mga insekto, may mas malaking predator ang nasa paligid. Biglang tumigil si Bantay, ang kanyang katawan ay nanigas. Sa malayo, narinig ko ang mahinang iyak, si Tommy. Ngunit kasabay nito ay ang mababang ungol na nagpalamig sa aking dugo, ang tigre. Maria, tumawag ka ng tulong gamit ang aking satellite phone, bulong ko, inaabot sa kanya ang aparato. Ako at si Bantay ay titingnan namin kung nasaan si Tommy. Bago pa man ako makapagsalita muli, tumakbo na si Bantay papunta sa direksyon ng mga tunog. Hindi ko maipaliwanag, ngunit may nakita ako sa kanyang mga mata. Isang determinasyon na hindi ko pa nakita sa kahit anong nilalang. Sa gitna ng kadiliman, isang alaala ang bumalik sa akin. Isang linggo lang ang nakalipas, nakita ko si Bantay na paulit-ulit na pumupunta sa isang lugar sa kagubatan. Minsan sinundan ko siya at natuklasan ko ang isang lihim. May dalawa siyang tuta na inaalagaan sa isang lungga, nakatago mula sa mundo.
Kaya pala siya laging may dalang pagkain sa gubat. Ngayon, habang tumatakbo kami sa dilim, naintindihan ko ang mas malalim na katotohanan. Si Bantay ay hindi lang basta isang askal, siya ay isang magulang na nakakaunawa sa halaga ng buhay. At ngayon, isa pang batang nangangailangan ng proteksyon ang nasa panganib. Narinig ko ang mga yapak ni Tommy, kasabay ng malakas na ungol ng tigre. Ang mga tunog ay nanggagaling mula sa direksyon ng Balete Tree, ang lugar kung saan madalas nagtatago ang mga tuta ni Bantay. Hindi ko maiwasang isipin na baka ito ang dahilan kung bakit alam ni Bantay kung saan pupunta. Bantay, dahan-dahan, bulong ko, ngunit parang may sarili siyang plano. Sa unang pagkakataon, nakita ko kung gaano katalino ang dating simpleng askal na ito. Ang bawat kilos niya ay may layunin, at sa mga sandaling iyon naintindihan ko na hindi ako ang tagapagligtas sa kwentong ito, ako lang ang tagasaksi. Ang sumunod na mga sandali ay parang nangyari sa isang iglap. Sa liwanag ng aking flashlight, nakita ko si Tommy nakatayo at nanginginig sa likod ng malaking balete tree. Sa harap niya ang tigre, mas malaki at mas nakatatakot kaysa sa anumang larawan na nakuha ko. Ngunit ang pinaka hindi ko malilimutan ay ang nangyari pagkatapos. Si Bantay ay tumakbo sa pagitan ni Tommy at ng tigre. Ang kanyang maliit na katawan ay parang walang halaga kumpara sa napakalaking predator. Ngunit hindi siya tumahol o umatake. Sa halip, gumawa siya ng isang bagay na nagpabago sa lahat. Tumakbo siya papunta sa direksyon ng kanyang lungga kung saan nakatago ang kanyang mga tuta. Ang tigre ay sumunod tulad ng inaasahan ni Bantay. Ngunit sa halip na pumunta sa kanyang mga anak, bigla siyang lumiko at tinangka niyang akayin ang tigre palayo. Sa mga sandaling iyon, nakita ko ang tunay na katalinuhan ni Bantay. Ginagamit niya ang kanyang sarili bilang pain para mailayo ang tigre mula kay Tommy at sa kanyang mga tuta. "Tommy, dahan-dahang lumapit ka sa akin," bulong ko. Ngunit bago pa man makagalaw si Tommy, may isang hindi inaasahang bagay ang nangyari. Mula sa kadiliman, isang grupo ng mga askal ang lumabas, ang mga aso mula sa aming baryo na sinundan pala kami. Sa pangunguna ni Bantay, sila ay bumuo ng bilog sa paligid ng tigre. Ang eksena sa harap ko ay parang mula sa isang alamat. Ang mga aso na dati nagkakahiyaan at nag-aaway sa mga kalye ng baryo, ngayon ay nagkaisa sa ilalim ng pamumuno ni Bantay. Sila'y hindi umatake, ngunit nanatiling matatag sa kanilang posisyon, nagbabanta sa tigre sa pamamagitan ng kanilang bilang at determinasyon. Ang tigre, bagamat malaki at malakas, ay tila naguluhan. Ito'y umikot-ikot, naghahanap ng paraan para makatakas, ngunit saan man ito pumunta, nakaharap ito sa isang pader ng mga matatapang na aso. Sa gitna ng kaguluhan, napansin ko si Tommy na dahan-dahang gumagapang palayo.
Hinila ko siya palapit sa akin at sa wakas ay ligtas na siya sa aking mga bisig. Ngunit hindi pa tapos ang laban. Bigla, ang tigre ay lumundag patungo kay Bantay. Ang aking puso ay tumigil sa loob ng isang segundo. Ngunit bago pa man makarating ang tigre sa kanya, dalawang malaking askal ang humarang sa daanan nito. Ang isa ay natamaan ng malaking paa ng tigre, umalulong sa sakit. Sa mga sandaling iyon, narinig namin ang mga sigaw at ilaw mula sa di kalayuan. Ang rescue team ay paparating na. Ang tigre na nabigla sa ingay at liwanag ay tumalon patungo sa madilim na bahagi ng kagubatan, nawawala sa aming paningin. Nang dumating ang rescue team, nakita nila ang isang hindi kapani-paniwalang eksena. Isang grupo ng mga askal na nakapalibot sa isang batang ligtas, at sa gitna nito, si Bantay, na parang isang general na nangunguna sa kanyang hukbo. Ang mga sumunod na araw ay puno ng pagbabago at pagkamangha. Ang kwento ng asong si Bantay at ng kanyang grupo ng mga bayaning aso ay kumalat hindi lamang sa aming baryo kundi sa buong Palawan. Ang mga taong dati hindi pinapansin ang mga askal sa kalsada ay ngayon ay tinitingnan sila ng may paghanga at respeto. Para sa akin, ang karanasang ito ay nagbigay ng bagong pananaw sa aking trabaho bilang wildlife photographer. Hindi na ako basta kumukunan ng larawan ng mga hayop. Ngayon sinisikap kong maintindihan ang kanilang mga kwento, ang kanilang pakikibaka at ang kanilang kakayahang magpakita ng katapangan at pagmamahal. Si Tommy, ang batang nailigtas, ay naging malapit na kaibigan ni Bantay. Araw-araw makikita sila sa tabi ng Balete Tree. Si Tommy ay nagbabasa ng libro habang si Bantay ay nakahiga sa kanyang tabi, nagbabantay. Minsan, napapansin kong may mga sandali na tila nag-uusap sila. Isang tahimik na pagpapalitan ng mga tingin at mga kilos na mas malalim pa sa anumang salita. Ang pinakamahalagang pagbabago, gayunpaman, ay nakita ko kay Bantay mismo. Ang dating takot at pag-aalinlangan sa kanyang mga mata ay napalitan ng kumpiyansa at determinasyon. Naging leader siya ng mga aso sa aming baryo, hindi sa pamamagitan ng lakas o takot, kundi sa pamamagitan ng halimbawa at pag-unawa. Isang araw, habang naglalakad kami ni Bantay sa kagubatan, natagpuan namin ang lugar kung saan nakatago ang kanyang mga tuta. Sa aking pagkagulat, nakita ko na hindi lang dalawa ang kanyang inaalagaan, kundi apat na ang dalawang orihinal niyang anak at dalawang batang tigre. Doon ko naunawaan ang tunay na lalim ng puso ni Bantay. Habang lumilipas ang mga araw, napansin ko ang pagbabago sa kagubatan. Ang mga hayop ay naging mas mapagkumbaba at kahit ang mga ibon ay tila mas tahimik sa kanilang pagkanta. May isang bagay na paparating at lahat ng nilalang sa kagubatan ay tila alam ito. Isang umaga, habang kinukuhanan ko ng larawan si Bantay at ang kanyang pamilya, May narinig akong malakas na ungol mula sa kalaliman ng gubat. Ang mga mata ni Bantay ay agad na nag-angat at nakita ko ang tensyon sa kanyang katawan. Alam kong ito na ang sandali na hinihintay niya. Ang tigre ay bumalik at sa pagkakataong ito, hindi ito nag-iisa. May kasamang isa pang tigre, mas malaki at mas matanda. Naintindihan ko na ito, marahil ang magulang ng mga batang tigre na inaalagaan ni Bantay. Ang buong baryo ay naghanda. Ang mga tao ay nagtago sa kanilang mga bahay, habang ang mga aso sa pangunguna ni Bantay ay nagtipon sa gilid ng kagubatan. Nakita ko ang pagkakaiba sa kanilang mga mata ngayon, wala ng takot, tanging determinasyon. Si Tommy, na ngayon ay may hawak na maliit na kamera na ibinigay ko sa kanya, ay tumayo sa tabi ko. "Kuya," sabi niya, "sigurado akong maiintindihan ng mga tigre kung gaano kabuti si Bantay, hindi ba?" Hindi ko alam kung paano sasagutin ang kanyang tanong. Sa halip, hinawakan ko ang kanyang balikat at sinabing, "Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Minsan, ang pinakadakilang mga bayani ay hindi natin inaasahan." Ang tensyon sa hangin ay parang kuryente, nakakakuryente at nakakatakot. Ang dalawang tigre ay lumabas mula sa kagubatan, ang kanilang mga mata ay nakatuon kay Bantay at sa grupo ng mga aso. Sa likod nila nakita ko ang dalawang batang tigre na inaalagaan ni Bantay, nagtatago sa mga dahon. Si Bantay ay tumayo sa harapan ng kanyang grupo, matatag at walang takot. Sa kanyang likuran, ang kanyang dalawang tuta ay nakatago sa likod ng mga paa ng mas malalaking aso. Ang eksena ay parang isang larawan ng dalawang pamilya na nakaharap sa isa't isa. Parehong may mga anak na dapat protektahan. Ang mas malaking tigre, na malamang ang ama, ay lumapit kay Bantay. Akala ko'y sasalakayin niya ito, ngunit sa halip, tumigil siya at tumingin sa kanyang mga anak. Ang mga batang tigre ay dahan-dahang lumabas mula sa kanilang pagtatago, umuungol ng mahina at tila naguguluhan. Pagkatapos, nangyari ang isang bagay na hindi ko inaasahan. Si Bantay ay dahan-dahang lumapit sa mga batang tigre, hindi nagpapakita ng anumang banta. Hinayaan niyang amuyin siya ng mga ito, at sa aking pagkamangha, ang mga batang tigre ay nagsimulang maglambing sa kanya tulad ng ginagawa nila noong inaalagaan niya ang mga ito. Ang ama ng mga tigre ay tila naguluhan. Umungol siya ng malakas, ngunit hindi umatake. Sa halip, tumingin siya kay Bantay pagkatapos sa kanyang mga anak at muling kay Bantay, parang may hindi nakikitang pag-uusap sa pagitan nila. Bigla si Tommy ay tumakbo papunta sa gitna ng grupo, sa kabila ng aking pagsisikap na pigilan siya. Ang lahat ay tumigil, nakahinga ng malalim. Ngunit si Tommy, walang takot, ay lumapit kay Bantay at sa mga batang tigre. Hinawakan niya ang kanyang maliit na kamera at kumuha ng larawan.
Ang flash ng kamera ay kumislap at sa loob ng isang segundo, akala ko'y magwawala ang mga tigre. Ngunit sa halip, ang ama ng mga tigre ay dahan-dahang lumapit kay Tommy, inamoy siya at pagkatapos ay umungol ng marahan. Ito ang pinakamahihinang ungol na narinig ko mula sa isang tigre. Sa mga sandaling iyon, naunawaan ko ang tunay na kahulugan ng tapang at pagmamahal. Si Bantay, isang simpleng askal, ay nagpakita ng mas malaking puso kaysa sa karamihan ng mga tao. Siya ay naging tulay sa pagitan ng dalawang mundo. Nagpapakita na ang pag-unawa at pagmamahal ay maaaring lumampas sa anumang hadlang. Dahan-dahang, ang mga tigre ay bumalik sa kagubatan. Ang mga batang tigre ay huling tumingin kay Bantay bago sumunod sa kanilang mga magulang. Ang mga aso ay nagsimulang umurong, ngunit si Bantay ay nanatiling nakatayo, bantay sa hangganan ng gubat at baryo. Nang gabing iyon, habang nakaupo ako sa tabi ng aking kubo, nakatingin sa mga bituin, napagtanto ko na ang tunay na bayani ay hindi laging ang pinakamalaki o pinakamatapang. Minsan, ito ay ang may pinakamalaking puso, ang handang mag-alaga at magmahal kahit sa mga hindi niya kauri. Ang kwento ni Bantay ay kumalat sa buong Palawan at sa ibang bahagi ng Pilipinas. Ang simpleng askal na dating hindi pinapansin ay naging simbolo ng katapangan, pagmamahal at pagkakaunawaan. Sa mga sumunod na buwan, napansin ko ang pagbabago sa aming komunidad. Ang mga tao ay naging mas mabait sa mga askal sa kalye. Marami ang nag-ampon ng mga aso at ang Wildlife Sanctuary ay nakatanggap ng mas maraming donasyon at suporta. Si Tommy ay naging isang batang wildlife photographer. Madalas ko siyang makitang sumusunod kay Bantay sa kagubatan, ang kanyang kamera ay palaging handa. Ang kanyang larawan ng sandaling nagkita ang mga tigre at si Bantay ay naging viral online, nagbibigay inspirasyon sa maraming tao sa buong mundo. Ang mga tigre ay hindi na bumalik sa aming baryo, ngunit paminsan-minsan, sa malalim na gabi, naririnig namin ang kanilang mahinang ungol mula sa malayo. At si Bantay, palaging alerto, ay tumataas ang mga tainga at sumasagot ng isang mahinang tahol, isang paalala ng hindi kapanipaniwalang ugnayan na nabuo. Para sa akin, ang karanasang ito ay nagbago ng aking pananaw sa buhay at sa aking trabaho. Natutunan ko na ang pinakadakilang mga kwento ay hindi laging tungkol sa mga malalaking hayop o mga malalakas na predator. Minsan, ang pinakakahanga-hangang mga kwento ay matatagpuan sa mga simpleng nilalang na nagpapakita ng hindi pangkaraniwang katapangan at pagmamahal. Si Bantay ay patuloy na nagbabantay sa hangganan ng aming baryo at ng kagubatan, isang tulay sa pagitan ng dalawang mundo. At sa tuwing nakikita ko siya, naaalala ko na ang tunay na bayani ay hindi kinakailangang magkaroon ng mga espesyal na kapangyarihan o kahanga-hangang pisikal na lakas.
Minsan, ang pagiging bayani ay nangangahulugan lamang ng pagkakaroon ng sapat na puso para mahalin at protektahan ang iba, kahit na iyong mga hindi mo kauri. Limang taon ang lumipas mula nang mangyari ang hindi malilimutang tagpong iyon sa kagubatan. Si Bantay, ngayoy may mga puting buhok sa kanyang mukha, ay nakaupo sa tabi ng balete tree. Ang kanyang mga mata ay nakatingin sa malayo. Sa kanyang tabi ay nakaupo si Tommy, ngayoy isang binatilyo, hawak ang kanyang kamera. Bigla, may kumislap sa mga mata ni Bantay. Sa malayo, dalawang malaking anyo ang lumabas mula sa kagubatan. Ang mga dating batang tigre, ngayoy malalaki at malakas. Tumigil sila sa gilid ng kagubatan, tumingin kay Bantay at umungol ng marahan. Isang pagkilala, isang pasasalamat. Mga kaibigan, ang kwento ni Bantay ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na bayani ay maaaring magmula sa hindi inaasahang lugar. Tulad ni Bantay, tayo rin ay may kakayahang magpakita ng pambihirang tapang at pagmamahal. Ibahagi ang iyong sariling kwento ng kagitingan sa comment section. Ano ang pinakamahalagang aral na natutunan mo mula sa kwentong ito? Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang nakaka-inspirang kwento. May bagong video na lalabas sa screen. Panoorin ito para sa isa pang hindi malilimutang kwento. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.